Na si Ate Mariel.
Kailangan po natin i-share yan sa madlang people, of course.
May alam.
Ayan.
Anong nangyari?
Wow.
Oh, go, go.
Kunyari, kinalimutan pa eh.
O, sino ba nag-umpisa ng usapan na yun?
Saan nga ba?
Eh, ano, sa mga
Kasi alam na ni Miho.
Ayun na, i-share mo na kasi.
Alam, ay nako talaga si Roger.
Oo naman, sabi ko alam. Kasi di ba, ano, tinanong niya ba ako kung hindi niya alam na kung mahal ko daw siya.
Yes. So ito yung sinagot ni Miho, harapin mo sa mata sa mata sa kanya.
Siyempre, eh, sabi ko nung time na yan, basta sabi ko nun, siyempre matagal na rin yung natapos bahay ni Kuya, 3 months na rin kami nagsama.
Nasaan ka niya, Roger?
Siyempre kung sasabihin kong hindi, eh nagsisinungaling ako. Kaya sabi ko sa kanya, oo, mahal ko siya.
At yun ang narinig mo, Roger.
Yes, ang yun na yun yung narinig ko.
Habang nandun ka sa veranda.
At sinabi niya yon, hawak yung mukha ni Tommy.
Kailangan
Oo, yung ganon, may ganon.
Kailangan exact.
Hindi ko makakalimutan yun.
Sa pelikula. Nasaan ka na nung narinig mo?
Oh, exact reenactment nung ginawa nyo. Nasa veranda daw.
Nasa veranda.
Oh, veranda. Uulitin mo yung saktong ginawa mo.
Hindi ko kaya hawak.
Wow!
Oh.
May hawak daw!
Anong hawak mo nun?
May hawak, humawak ka na. Oo!
Tapos kumanon.
Si Roger ang humawak.
May ganun ba ba?
Si Roger kaya yung humawa?
Naalala niyo yung ano, ginagawa ni Tommy na parang pusa siya pag naglambing kay Miho?
Oy, hindi yan! Hindi ko ginawa yun, ah!
Ah! Eh, si Tommy yung gumawa. Hindi ko naman sinabing ikaw. Oh, siya yung gumawa.
Masyadong ano eh, no?
Grabe, galing ko.
Pandang si Roger.
Tandang-tanda ni Roger ang lahat.
Oo, ikaw pa wala mo ng fan ng dalawang to.
Kasi po, kung nakilig kayo, of course lahat tayo kasi kinikilig naman about sa kanilang dalawa. So kailangan i-share lang natin sa madlang people.
Oo nga naman.
Oh, yan na kayo dalawa na lang.
O, kayo na naman nakakaintindi.
Na ano, may sariling mundo sila. May sariling mundo. Okay, Madlang people, hindi nagtatapos dyan dahil may nagpadala ng sulat.
Oo.
Na kanino ang sulat na kay Zeus?
Ay.
Zeus Marios, bigay mo na.
Sus, ito nga talaga.